Ngayong gabi ay matutulog kami sa isang nakatagong gubat matapos ang 10 oras na biyahe. Ang ruta namin ay Bicol to Cavite, pero bago makarating,
Narinig kaming maingay na tatatatatatatat. Ayun oh.
nasiraan kami ng disoras ng gabi. Nag-adventure kami sa isang ilog na alanganin.
Ayun ang walang mga buhaya dito.
Oh my God!
So,
Lulusong na kami dun sa river.
At laking gulat namin nang may naramdaman kaming gumagapang sa ilalim.
lulusong na kami.
Ay, ano yun?
Pero sa roadlife na to, hindi kami nag-iisa. Meron kami mga kasamang nakilala sa kalsada. Ngunit dahil sa alanganing daan,
Kailangan namin makaalis dito kagad.
kinailangan namin magmadali umalis bago bumuhos ang ulan dahil mahihirapan umahon ng sasakyan.
Oh man.
Samahan niyo kami sa isang epic na and adventure kung saan napalabang kami sa matinding ulan sa daan.
Road trip!
Ayan, sakto pa dyan.
Sa mga taian.
Storm surge, dulot ng bagyong Pepito.
Nasa Daet pa kami ngayon. Mahaba-haba yung biyahe namin. Pupunta kami ng Tagaytay.
Iiwan muna namin ang tricycle para mamili ng materyales para sa bagong trike house na gagawin. At syempre para mag-adventure at camping na din.
Ito maliit na kotse versus yung Tagaytay. Walang oras na biyahe. Let's go!
Kalabas na kami ng
Bicol!
Nagsimula na ding dumilim at yung gas paubos na rin. Kaya tumigil muna kami para magpakarga.
gutom na kami ni Benjo. So instead na mag-Jollibee kami, sawa na kami sa Jollibee kasi dito tayo.
At nag-stop over nung may nadaan ng karinderya.
Yan ang kukunin ko, Ken.
Ito tayo na kaldereta.
Oh, dalawa akin.
Wait.
Ang gusto mo 7? Langka daw yung isa na gulay.
Isang gulay, tas dalawang kaldereta.
Oo.
Balita ko, dinadagdagan daw dito yung order eh.
Oo.
Isang kaldero dito. Time check! 8:11. Nasa Atimonan na kami, Atimonan, Quezon. Ilang oras pa tayo to go? Mga...
5.
Hindi.
5.
Atimonan na tayo eh. 4 hours na lang tayo. So tara, kain muna tayo ang pagkain natin.
Kalderetang baka, gulay, only sabaw.
Yan. Ayan.
Sobrang init eh.
Oo.
Pagkatapos kumain at magpahinga, ay bumalik na kami ng kalsada. Swabe pa naman ang biyahe hanggang...
Narinig kaming maingay na ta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 .
At kung aalatin ka nga naman, sa kalsadang walang shoulder pa kami nasiraan.
Diyan banda sa'yo, no?
Buti na lang may matanda kami na pagtanungan.
Gulong.
Para siyang napunit eh.
At itinuro niya kami kung saan ang may posible pang bukas na paayusan.
Unang ano. Dahan-dahan lang kami para hindi sumabog kasi tuklap yung gulong eh.
Ayun oh.
Sana umabot tayo.
Mahaba-haba pa naman yung biyahe pa namin. Nasa Quezon pa lang kami.
Oo.
Pasara na sana sila nang inabutan namin at ang sabi sa amin,
Palitan na daw.
Hopefully, wala na tayong ma-aberya pa. Kasi kung may aberya pa sa sunod, wala na tayong spare tires.
Wala na tayong mapalit.
Tara, nasolve na yung problema. Tuloy ang biyahe.
Dahil naayos na ang problema, ang biyahe namin ay magaan na.
Here I go! Scream my lungs out!
Paakyat, may nadaan na kami solid na spot. Wala nang kalahating oras ang biyahe, kaya nag-moments muna kami.
Good morning!
Good morning!
Nakarating kami ng safe dito kagabi.
At dito kami nagpahinga sa favorite unit namin sa Tagaytay, ang Misty Morning Homestay.
Kain na muna, quick lunch.
Oo.
Tapos supply run para dire-diretso tayo dun sa pupuntahan natin campsite mamaya.
Oo.
Saan ba yung campsite?
Ano ba yun? <laughs> Wait lang.
Tara, supply run tayo. Another day, another road trip, another adventure tayo.
Yes.
Pero this time, kakaiba yung adventure natin. So may mga kasama tayo ngayon.
So, oo. Few moments from now, may meet na namin sila. Ayan na! Ay, oh my God!
<laughs> Good morning!
Ah!
So YouTube fam, here we finally meet the Instagram! Medyo mapalaban ako ng Englishan dito.
Kaya ako dito. <laughs>
Dudugo yung ilong na. I was just saying that I'm gonna have a nosebleed. <laughs>
I have tissues.
I love this. Okay, so fam, pagdating natin dun sa campsite, itutour natin to.
Ang laki pala talaga niya, no?
Ang laki niya, it's also tall. Eh, medyo naubusan na ako ng English, kaya punta na tayo. Let's go, let's go.
Road trip!
Road trip! Let's go! What up, what up, what up?
Sorry, we have to get some fruit.
Oh, okay.
Ano na?
Sorry, we have to get some food. Ayos, ayos, ayos.
Sorry.
Wait, wait.
Sorry for the abrupt
No worries, no worries.
Yeah, it's okay, it's okay.
But I think that's going to be the last fruit stand probably. Our daughter only eats fruits and vegetables.
All fruit.
Oh, yeah, that's fine,
That's fine, yeah.
And we forgot to buy her stuff
that's fine.
No
earlier.
Okay,
problem, yeah.
So like,
let's go, let's go. We'll buy two.
Also, if only <laughs> we're gonna...
<laughs>
Okay, kape muna tayo, kape, pampagising, kape.
Merienda!
Merienda, merienda.
Merienda! <laughs> Tara, let's go, let's go.
Oh, let's go.
Pagkatapos bumili ng merenda at i-check ang ruta, kami ay tumuloy na.
Oh.
200 meters, turn right onto Pasong Santol Road.
Papasok ng site may palusong kaming nadaanan, kaya inalalayan ko yung dambuhalang camper van.
Heart attack.
Made it. We made it.
<laughs>
Hopefully it doesn't rain hard tonight.
Hindi lang makuha sa camera pero napakatarik nito.
70, 60 degrees, right?
Lubak-lubak at lupa pa ang kalsada. At bukas may ibang istorya.
Man. Pupunta kami ng ilog, pasyalan natin, tingnan natin kung what's what. Tara, bago magdilim.
Let's go. Okay guys, pababa kami ngayon sa ilog.
Okay, nakababa na kami rito sa parang
River, waterfall. Sobrang ganda niya. Akala ko man-made siya.
oh,
Pero sabi nung caretaker, natural daw siya.
natural daw.
Parang hinulma.
Oo, parang talaga siya.
Di ba?
Ito, meron daw na follower ng page si ate.
Yeah. Si ma'am.
Yung mga libangan na ng follower ng page, kita nyo naman kung anong ginagawa. Same yan, same ha, nagka-camp-camp.
Same, same, same.
So this is the reality of van life or camping.
Campers, van life.
Bago maging aesthetic, ganito muna siya.
Same na same po tayo.
Same na, same na.
Ang gulo-gulo ng aking sasakyan.
Ayan, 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 ayan.
May ano, kamote pa.
Ah, may kamote
Magdala po kayo, sir.
For the
Sige, sige, okay lang, ma'am.
Hindi, okay lang, okay lang.
Pag nagutom ako, pupuntahan kita.
Okay lang.
Ay, sure.
<laughs> Nice to meet you.
2, 3.
Dito kami sa kabila.
Sige po.
Bye-bye.
10 minutes later,
Okay, naliligaw kami kasi iba yung dinaanan namin nung papunta, then iba itong dinaanan namin pabalik.
Naliligaw kami kasi magsasaing pa to.
That was a long way back.
Ay, ayun eh, ayun oh, may daan na eh.
Ay, ang layo. Malayo, malayo yung nalabasan natin.
napaikot pa kami sa main na kalsada at pagkatapos namin lumikaw,
Ayun na, may daan na.
What the?
may pamilyar kaming treehouse na nakita.
Diyan kami galing.
Oh.
Tatawid lang pala dito. Umiikot pa kami.
May history kami itong tent na to. Pinahirapan kami nito nung first time namin mag-set up ng ganito kalaking tent. Okay na to, hindi naman yata uulan.
Oo, pwede na yan.
Wala nang bagyo. Good night, see you tomorrow. <laughs> So ngayon susubukan namin ulit. Tatry natin para naman may laban-laban yung tent natin dito.
Oh. Mamaya may pailaw pa sila dyan.
May pailaw pa sila para at least naman hindi nalalayo yung setup natin kahit papano. So subukan na natin.
Ayan, madilim na.
Subukan natin.
Tara.
Hindi na nakuhanan yung struggle kanina pero inabot na kami ng dilim at ito ang ebidensya.
Yay!
Alright!
<laughs> First time to na nasa loob kami ng tent.
20 minutes daw siya i-set up and okay naman 20 minutes and 2 days. <laughs> So for tonight, ito yung ating bahay. Tomorrow na natin i-house tour. Meron tayo ditong kwarto, may sala, may swimming pool. Bukas papakita na.
Jar. <laughs> Maghahanda na rin kami ng dinner namin.
<laughs> Maghahanda. Magsasaing to, medyo na late na yung saing niya.
Opisyal na nagsimula ang gabi sa camp.
Ano yung niluluto natin for tonight?
Very special kanin.
Special kanin. Alright.
Nangapit bahay muna ako at sabik na nakiusyoso.
Smells good. <laughs>
This is oatmeal for Miriam.
Do you have salt and pepper? We forget ours. We need the salt, and Paul is offering us the patties. So we got burger patties.
Yeah, the burger patis. <laughs>
<laughs> Burger patties. Okay, fam. Time check.
47.
Ah,
8:47.
8:47.
8:47.
So almost 9 na. We have dinner. Introduce your food for tonight.
Beef bulgogi, repollo, carrot,
Oh, cabbage. Correct.
Yeah.
carrot, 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 carrots,
Carrot, carrot.
Carrots.
Carrots.
Carrot.
pino, pepino, pepino.
Whatever.
Pipino.
We got
Pipino, yeah, that's correct.
Yeah.
Yeah, good job, good job, good job.
pepino. Yeah. How do you say cheese? Queso?
Queso.
Queso.
Queso, queso, queso.
Correct, correct, correct. Good. Bon appetito.
So that's it. Thank you.
All right.
Enjoy your patties burger.
Na maging
Yeah, patties. So we're gonna enjoy the patties, burger patties.
<laughs>
Okay, kain na tayo.
In-enjoy na namin ang hapunan at ang best part ng gabi nagsisimula pa lang.
Yeah.
Right.
Dinagdagan ko na ang gatong at sa palibot ng apoy kami ay nagtipon. At parang matagal ng mga magkakaibigan, lumipas ang oras na hindi namin namamalayan habang ang mga gunita ng kalsada ay napagkwentuhan.
That's where the story ends.
Yeah.
Yeah.
Malalim na ang gabi kaya ang ningas ng apoy ay binuhusan ko na ang sindi. Nagready na rin ang grupo magpahinga. At si Mrs. ayan, nahiga na.
Look at that moon. Night, neighbors.
Good night.
Good night.
Mataas na ang sikat ng araw nung bumangon kami.
Morning.
Kaya agad na ako naghanda ng umagahan at kape.
Okay.
Alright. So, saan ba tayo papunta ngayon?
Papunta kaming Balite Falls ngayon. So, ilang steps daw yung kailangan?
400 steps, pero na-experience ko yun dati yung 400 steps na yun, yung mga bilang ang steps.
400 steps. Oo.
Hindi totoo yun, scam yun.
Oo.
176 steps daw yun. Pero yung 176 na yun, scam yun. Kasi hindi siya, bawat step parang tatlo eh. Pero we're up for adventure. Ano naman tayo, ready tayo mag-adventure for today.
Kasi magre-river crossing, din mga.
River crossing tayo. Sana hindi ganun kalalim, sana hindi ganun kalakas yung agos para meron tayong scenic na lalakaran. Kasi doon, kalsada lang eh, so boring doon.
Oo.
Ayaw namin kayo dalhin doon. So dito tayo sa medyo mas adventure ng konti.
Yeah.
So let's go.
<laughs>
Simula pa lang wild na ang aming nadaanan.
Oh,
At ang pinaka-challenging part, kailangan na namin lakaran.
wala nang atrasan to.
Wala nang atrasan.
So, lulusong na kami.
Lulusong na kami dun sa river.
Sana walang anaconda rito. Yan.
Yeah!
<laughs> Ano?
Okay, tara.
<laughs>
Nakakapagduda ang tubig dito at si Mrs. parang ayaw nang dumiretso.
Labo ng tubig, nakakatakot actually.
Bawat step namin, hindi namin alam kung ano yung next step.
Kasi hindi namin, walang visibility, zero visibility yung sunod.
Kumbaga, oo.
Hindi namin alam kung may malalim or kung may matatapakan kami kahit anong something.
Kung wari, ngayon, hindi namin talaga alam kung...
Kung meron. Ay! <laughs>
Nagawa ko pa magbiro nung umpisa pero unti-unti naging totoo na ang kaba.
Ganito na siya kalalim. Oh!
Uy!
Oh! Malalim dito, malalim.
Hindi namin alam kung anong matatapakan.
Dito na ata tayo dun eh.
Kaya dahan-dahan kami sa bawat hakbang. At sa kalagitnaan, may naramdaman si Mrs.
Uy, ano yun? Wait, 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 wait.
na gumagapang.
Ano?
Sige, ay, dahon.
<laughs>
At maya-maya pa, narating din namin ang ipinunta.
Oh my God! Oh my God!
Ay!
Lamig!
Ice bath. Pampa-release ng muscle. <laughs> Medyo ano rin, extreme din yung paglalakad natin doon kanina. Ngayon, relax relax muna kami.
Okay guys, so welcome sa aming one bedroom with balcony. So tara, dining area slash kitchen area. This is our balcony na rin.
Ang laki, ano? Wow.
Mga power stations namin dito. So tara, pasok ka.
Chill.
Nandito na tayo sa bedroom. Ang laki guys. Ngayon lang kami naka...
That sums up our house tour. Meron akong one word to describe. Ang laki. Pero two words pala yun. Laki. <laughs> Ayan, malaki yung tent, sobra.
May gisit in ulit kami.
Pagkatapos namin mananghalian, saglit muna nagkape at nagkwentuhan.
I'm a big fan of shawarma.
Oh yeah.
Yung food trip mamayang gabi yung pinagplanuhan.
Yeah, we can't get away from it either.
Yeah.
Pero nagsimula ng kumulog at magbadya ang ulan. Kaya dali-dali kami nag-pack up dahil may nakaambang delikadong daan.
<laughs> Okay, nagmamadali kami ngayon kasi so pag umulan, mahihirapan kami doon sa uphill doon. So kailangan natin magmadali.
Nagpaparamdam na ang hangin at ambon.
Pasok na muna natin itong camera.
Hanggang tuluyan nang sumagwa ang panahon. Tinambak na lang muna namin yung mga gamit sa sasakyan dahil bumabagsak na ang ulan.
Mauuna kami para in case hindi siya makaakyat.
Oo.
Pwede natin tulungan maito yung sasakyan. So mamaya, papakita natin kung gaano siya. Saan ba?
Saan ba tayo? Saan?
Hindi lang halata sa camera pero sobrang tarik at maputik ang kalsada.
Oops!
Kaya binira ko ng isahan. At ito yung pangalawa.
Oops!
Dumulas na yung gulong dahil basa na yung lupa.
Ano?
At yung mga kasama namin,
Oh man.
ilang beses din muntik mabitin.
One more, one more.
Saktong-sakto lang talaga yung ahon namin sa campsite dahil hindi pa kami nakakalabas ng main na kalsada.
Ayan, so bumagsak na nga talaga yung ulan. Just in time. Kung inabutan kami ng ganito doon, hindi na kami makakaahon for sure.
Oo. Malambot na kasi yung lupa doon.
O, pag akit pa lang namin kanina, putik-putik na. Saka yun nga, sobrang tarik. At saka may biglang liko eh. Mawawalan ka ng buwelo. Wait. Dito na kami sa may shawarma malapit. Hinihintay lang namin yung Phil Amsterdam fam para i-meet namin.
Yes.
Dito na rin kami magde-dinner. Ano daw to? Legit na Turkish na food.
Yeah.
This is it! <laughs> Good, man.
How's it going? Did you rest a little?
A little.
Now about the Philippines.
Yeah.
You probably want the shawarma.
I want the shawarma.
Yeah.
I'm a big fan of shawarma.
Oh yeah.
I have a fetish for <laughs> shawarma.
Phone ringing off the hook, man. I just woke up. Turn it off and start the day. Ease into it, hold up. Haven't got the pot hot.
Kain na tayo.
Are you? You're not doing? Thank you guys. <laughs>
Right, inside, inside. So ito na, we'll put it to the test. Malalaman na natin ang bertud. So ito talaga yung authentic na Turkish chicken na shawarma. So taste test. Oh, there's a kick.
<laughs>
This is the chicken biryani.
Yeah, I'm gonna try. Taste test na tayo. Oh, man!
What's your secret? What do you think?
What is your question?
Now that we're all friends, we can get the secret sauce, right? <laughs> The secret recipe. You know, you want to know the secret?
Tinapos na namin ang adventure sa harap ng masarap na pagkain.
Look at that size, man. It's American size.
Sa pagitan ng masayang kwentuhan, katabi ng mga bagong kaibigan. Pinaalala lang sa amin ng biyaheng ito na sa likod ng mga nakikita naming numero ay may totoong tao.
Bye-bye. Thank you.
Napakadali nito makaligtaan, lalo't ang interaction ay online lang. Kaya kahit sa maliit na screen lang tayo nagkikita-kita, muli, salamat sa pagsama.
Nasa Daet pa kami.
Nasa Daet. Take two.
Sino ba sila, Ben? Phil Instagram. <laughs> Hanip ka! Hanip ka! Ben!
So, Phil Amsterdam just finished. Nag-English ako ah. <laughs>